Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Init na init ka ba at naghahanap ka ng lugar kung saan makakaramdam ka ng lamig? Yung lamig na bigay sa atin ng ating inang kalikasan. Yung lugar na payapa, malayo sa polusyon at syempre malayo sa mga marites. Congratulations dahil natagpuan mo na ang lugar na ito.
Tara na sa Sevilla Paradise! Laban na! Laban na! Laban na! Laban na! Laban na! Laban na!
Yun, tara na at samahan nyo kaming puntahan at tuklasin ang napakagandang bayan ng Bongabon. Pag narating nyo nga ang bayan ng Bongabon ay agad-agad nyong hanapin ang barangay ng Labi. Sa barangay na ito ay talaga nga namang makapigil hininga ang mga tanawin. Sikat na sikat nga ang ilog dito dahil napakalamig ng tubig. Pero bukod sa sikat na ilog ay marami pa kayong paraiso na dapat matuklasan dito. Isama mo pa dyan ang nagagandahang daan kung saan ramdam na ramdam mo ang inang kalikasan. At heto na, narating na namin ang talaga nga namang dinadayong paraiso. Walang iba kundi ang napakagandang Sevilla Paradise. Ang resort na walang ibang hangad kung hindi mailapit ang mga tao sa inang kalikasan. Pagdating nga namin dito ay nadatnan namin ang may-ari na naglilinis ng paligid. Siya nga ay walang iba kundi si Tatay Abet Sevilla. Dahil hindi nga maikukubli ang gandang taglay nitong Sevilla Paradise, ay agad-agad na kaming naghanda para ikutin ito. Nasambit nga sa amin ni Tatay Abet na iniingatan nila ang bawat puno at halaman na makikita dito. Kaya naman, tingnan nyo mga kababayan, berdeng-berde ang paligid. Hindi na rin naman kami nagtataka kung bakit bigla na lang umulan dito. Eh kasi naman, napakataas ng lugar. Ito nga ay nandito na sa paanan ng bulubundukin ng Sierra Madre. Una nga naming pinuntahan ang kanilang ipinagmamalaking man-made falls, kung saan ang tubig na umaagos dito ay direktang nagmumula sa kabundukan. Grabe, napakaginaw nga dito, para kaming nasa Baguio o Tagaytay. Napakalawak nga ng resort na ito mga kababayan. Sulit na sulit na sa one hundred pesos na entrance para sa adult at eighty pesos naman para sa mga bata. Sa mga oras ngang ito ay humahalik na sa aming pagkatao ang hamog. Mentras humahapon ay mas lumalamig. Kapansin-pansin din ang napakalinis na paligid. Kaya panigurado pag napunta ka dito ay marerelax ka. Eto nga't meron din silang tent area. Swak na swak nga ito sa mga magjojowa dyan. O kaya yung magkakarelasyon na pinipilit na lang. <laughs> Meron nga rin sila dito mga nakahandang cottage na ang presyo ay nasa seven hundred pesos to one thousand. Meron din silang basketball court na swak na swak sa mga gustong magpapawis. Sa lamig nga ng paligid dito, swerte na lang pag pinagpawisan ka.
<laughs> Kitang-kita mo nga rin dito ang napakagagandang kulay ng mga design. Malamig sa mata at napakaganda ring magpicture. Kung tinatanong nyo naman kung pwede mag-overnight dito, pwedeng pwede dahil marami kayong pwedeng tulugan. Siyempre, ang presyo niyan ay depende kung ilan kayong matutulog. Bisitahin nyo na nga lang ang kanilang page para makita pa ang ibang detalye. Dito sa Sevilla ay pinapahalagahan ang bawat pamilya. Kaya kung mapapansin nyo ang lugar ay pwedeng pwede sa mga bata. Kung may mga pet nga kayong dala, no problem dahil ligtas sila dito. Marahil tinatanong mo kung pwedeng magsagawa dito ng iba't ibang okasyon. Yes po, dahil ang Sevilla Paradise ay naging bahagi na ng maraming birthday, ng kasal, reunion, meeting at marami pang iba. Eh kasi naman mga kababayan, tingnan mo ang paligid. Bukod sa payapa ay talaga nga namang mararamdaman mo ang hamog at matatanaw mo ang napakagandang bulubundukin. Minsan, humanap naman kayo ng pagkakataon para makapag-relax. Lalo na yung mga subsub sa trabaho dyan. Nais lang po namin kayong paalalahanan na kayo ay nagtatrabaho para mabuhay at hindi nabubuhay para magtrabaho. Sa mga taong patuloy na sinusukluban ng pagkabigo at kalungkutan, minsan kailangan mo lang huminga ng maluwag kasama ang kalikasan. Maigsi lang ang buhay. Lagi nating piliin maging masaya. At heto na nga, dumating na ang pagkakataon para kami ay magtalbugan na. Grabe, napakalamig ng tubig. Ang tubig nga kasing ito ay talaga nga namang natural. Dahil ito ay naglakbay pa mula sa Sierra Madre. Talaga nga namang tuloy-tuloy ang pag-agos. Isa talaga ang resort na ito sa magpapatunay na ang ating lalawigan ay hindi lang daanan at tungkol sa kapatagan, kundi ang Nueva Ecija rin ay mayaman sa magagandang pasyalan. Big shoutout nga pala sa R G L Photography na talaga nga namang pinitikan pa kami. Ngayong summer, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Isama nyo na sa inyong listahan itong napakagandang Sevilla. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Elias, si Dugong, si Mang Boy, kay Edison, kay Spencer at kay Sam, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang magagandang pasyalan dito sa Nueva Ecija. Kay Sir Abet at kay Ma'am Mayan na silang may-ari, hangad namin na sana'y marami pa ang makaranas ng gandang handog ng Sevilla Paradise. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!